O, tingnan nyo po ah, yung electric fan nila, ceiling fan. Apat yan, pero yung gumagana, isa lang. Magandang hapon mga kabisdak. Kawang gawa muna ho tayo. Uh, ito ay panata na rin natin eh. Simula noon hanggang ngayon, uh, tumutulong ho tayo sa mga ordinaryong mag-aaral sa pampublikong eskwelahan. Uh, yearly po ginagawa natin. Eh, alam nyo naman ho, pag uh, public school, mainit. Tapos uh, marami pong mga estudyante. Tapos yung kanilang mga electric fan hindi na gumagana. Uh, yearly po ginagawa natin ito sa Bisdak Pilipinas. Mamimigay ho tayo ng uh, stand fan, apat ho ito. Dahil sa tulong po ninyo sa Bisdak Pilipinas ay nakapaghatid po tayo ng kaunting tulong sa kanila. At uh, maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber, moderator na patuloy na sumusuporta sa Bisdak Pilipinas. Kaunting tulong lang para sa mga bata na tiyak ay matutuwa ho sila dito at panigurado yung teacher ay matutuwa din at uh, hindi na maniningil pa sa mga P T A, mga parents para pambili ng electric fan. Ayan ho, maraming salamat po sa inyo. Uh, hatid ho natin ngayon itong uh, kaunting tulong ng pamilya ng Bisdak Pilipinas. At sana ay matuwa yung mga bata dito. O, tara, mga kabisdak. So, nandito na tayo mga kabisdak sa ano, uh, eskwelahan. Pang fourth floor yung room na hatira natin mga kabisdak. At uh, apat ito. Tali ko na lang ah. Apat. Dalawa. Medyo nakatipid tayo ngayon kasi uh, hindi tayo nagta-tricycle. Gamit natin yung e-bike natin. At malaking tulong din ito mga kabisdak. Ito yung ginagamit ko natin sundo ng anak. Okay, hatid ko na ito dun sa taas. Tiyak na matutuwa ang teacher na ito kasi hindi niya alam na magbili tayo ng ano, ng stand fan. Warak-warak na daw stand fan. Ayaw na gumana yung iba at uh, sira-sira na. Wala nang hangin, sabi ng anak ko.
Oh, tingnan nyo po ah, yung electric fan nila, ceiling fan. Apat yan, pero yung gumagana, isa lang. Ilan yung ano ninyo, ma'am? Ilan yung ah, mag, ano ninyo dito, estudyante?
forty-five.
forty-five, pero yung electric fan gumagana, isa. Ayan. So, ayan na, ah, yung panata natin taon-taon, at sana masaya yung mga bata dito.
Thank you very much po sa donation po ng apat na electric fan. So malaking tulong po ito sa mga mag-aaral, lalo na po ngayon na mainit. Um, makakatulong po ito sa kanila para maging conducive yung kanilang learning.